Nakakatuwa oh, tingnan niyo naman yung mga bahay na may kulay oh. Dito to ha, sa La Trinidad Benguet.
Hindi, meron pang, meron pang lugar na talagang puro May, lagi, lagi may tiles ng blue, no?
Binidyo ko, ayan may counter eh oh. Oh, di ba nakakatuwa?
Diba?
Yan na yan.
La Trinidad Benguet.
Ang ganda ng kulay.
Tingnan mo, naisipan pa nila yung gawin.
Ano kaya yan?
Pagpipintura oh. Sino kaya may nag-sponsor kaya sa kanila?
May ano, nag-sponsor.
Di ba sa D R T puro pink?
Nakakatuwa oh. Oo, para maganda tingnan oh.
Taro, di ba sa D R T puro pink naman?
Poison yan.
Oh, Boysen malamang ang sponsor niyan, nag-sponsor eh.
Poison, lagi yung sponsor niyan. Nung nakaraan na yun. Brad Taro!
Philippine Red Cross Baguio City Chapter. So, papasok tayo rito. Dito raw yung uh, Burnham Park eh, oh. Okay. May nagpa-practice pa doon ng sayaw oh. Pasyalan pala din talaga ito. Yan, ang kaibahan sa Baguio. Anong oras na? Ha? Alas onse oh, pero yung simoy ng hangin oh. Ang hangin eh, no? Yung hampas ng hangin. Ito ang Baguio. Papunta tayo doon sa Burnham Park, yung meron doon man-made lake, alam ko eh. May mga magbabangka-bangka. Doon na rin kami kakain. Okay. Hello, nandito tayo ngayon sa Baguio. Papunta tayo ng Burnham Park. Ang laki ng playground nila. Alas onse. Pero ramdam mo yung hampas ng hangin, may lamig. Oh, nasa Baguio tayo ngayon ha. Ang tinaguriang Summer Capital of the Philippines. May thirteen ngayon, eleven A M Pero yung simoy ng hangin, yung hampas ng hangin, ah, hindi pwedeng ikumpara talaga sa Maynila. May lamig siya. Lalo na siguro sa gabi. Papasok na tayo sa Burnham Park. Ayan, oh. Kung di ako nagkakamali, ito yung tinatawag nilang man-made lake eh. Ayan, oh, may mga maarkilang mga bangka-bangka oh. Mamaya, pipicturean natin lahat yan, ibibideo natin yung buong ano na yan, na pwedeng ano, ayan oh, sumakay sa mga swan na bangka. Oh. Altang na ito. Almusal tanghalian na ito. Kasama ko assets family ko.
Pasakay na kami. May nag-sponsor ng ng sakay namin dyan. Okay.
Tayo pa lang ang mga tatao.
Hindi, uma umakyat ka sa bubong. Napakatanga talaga to.
Hindi ba, banak ako ako.
Ah, okay, okay.
Saan pa? Saan pa ate? Teka muna, isa-isa.
Oh, dun, ayun, si Sis Janet to. Yeah, oh, kaway kaway. Sister Janet. Sister Tina, harap dito. Oh, nasa gitna kami ng Burnham Park dito sa boating. Ate Edna, kambal, kambal.
Nagbo-boating kami.
Yuhu!
Ito na po sila. Hindi natin alam kung saan papunta tong mga to. Iiwanan ko kayo. Bahala kayo sa buhay nyo. Mauuna na ako sa banggar. Asan na ba yung kapitan nyo? Ayusin mo! Oy, kapitan! Ayusin mo! Ngayon na, iiwan ko kayo! O, ngayon ka mag-vlog. Sige, sagwan. Sumagwan ka pa.
Hindi ka, hindi mabalanse.
Sa Burnham Park. Burnham Park. Oh, ang dami rin ditong bilihan ng pampasalubong. May mga kainan din. Kaya kahit wala kayong baon, pwede kayong mamasyal dito. Tapos dito na lang kakain, bibiling souvenir. Daming bilihan ng pasalubong.
Uy, pag may makita kayong ano ha, may makita tayong mais, bili tayo at ihaw-ihaw tayo doon.
Binatog, rice cake, ano yun? Uy, mais oh.
Doon sa may ano sa ano sa palengke kanina.
Dami.
Lang, perfume buy one take one.
Pag may budget ka, marami kang mabibili.
Wala nga nga.
Nag-picnic kami dun eh. C R ha, meron din ha, kompleto. Ayan, pag nagugutom ka, nauuhaw ka, gusto mo bumili ng souvenir. Uy, ito parang masarap oh. Hmm, coconut avocado juice, twenty-five.
Ang dami. Nakakalibang dito, lalo na siguro sa gabi. Sigurado ako malamig dito. Pero ngayon medyo mainit din, katanghalian tapat. Kaya lang, hindi katulad sa Maynila na <laughs> malagkit sa balat, nakakapaso yung init. Okay. Burnham Park, Baguio City. Dito naman tayo ngayon sa lugar ng Mines View Park. Papasok tayo dyan. Ayun, bilihan ng pasalubong yun, no? Tapos doon, ang daming kainan sa kabilang side, oh. Ito naman, bilihan ng pasalubong. Yun, isang hilera yun. Haba rin, no? Buhat doon. Bawat pasyalan, maraming bilihan ng... Ito na tayo sa loob ng Mines View Park. Ayun, oh, Mines View Deck, souvenir shops. Pagpasok mo pa lang ng ano. Ang mura ng entrance ha, sampung piso lang ang entrance. Kaya pag gusto niyo pumasyal dito ha. Ang dami na naman bilihan ng pasalubong. Kahit gaano kalaki dala mong pera. <laughs> Mapapalaban dito eh, sa dami ng gusto mong pasalubungan.
Salita ka na.
Salubong daw doon, marami. Pita, so.
Kainin niya ulit.
Ang kulit.
Mas parang hindi na kaya ng maulan.
Ano?
Okay na yan.
Uy! Mabubura
Hello?
Brad,
natin yun. Kaway
Isa,
blast na to ah.
dito.
isa, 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 isang, isa pang vlogger.
Pupunta pa tayong pag...
Eh?
Kaway-kaway.
Hi! Hi, people!
Sana all.
Sana all!
Mapapanood tayo sa YouTube.
Ay, sandali, sabihin nyo naman.
Nagsabay-sabay. Mapapanood tayo sa YouTube. Saan kaya dito yung asong sinasabing malaki?
Yung Malamute?
Hindi, may nakita ako.
Yung Alaskan Malamute?
Yung Saint Bernard. May, oo.
Ah, Saint Bernard ba yun?
Dito daw ba yun sa Mines View Park?
Yung Askal, may nakita ko yun na lang. <laughs> Pwede na yun.
Pag wala, pag hindi natin natagpuan yung malaking Welcome to Mines View.
Okay.
Yung mga matatan yung mga matatandang assets, oh.
Nag-field trip?
Nag-field trip.
Field trip kami.
Shout out, shout out, shout out!
Ay, ito, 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 ito.
Ayun yun.
Tatlong set po lahat.
Ito pa ba siya yung dati? Dati pa ba? Ito pa yung dati?
Bali, tatlong set po lahat.
Kuya, ito pa yung dati? Siya pa Ay, iba na.
Iba po. Oo. Pa, apo na po ito.
Net.
Fifth generation na ito. Oo.
Ito na naman kami. Sangkatutak na bilihan ng mga souvenir shops. Ubusan ng budget. Gaano karami yan, oh.